Good morning po sa inyo mga kaantingero, kaantingera dyan, Luzon, Visayas, Mindanao, mga nagme-medalyon. Antabayanan nyo yung i-vlog ko na medalyon. Mga nagmumutya, antabayanan nyo at parating na sila. <clears throat> Ito po yung habak de gera, palapalagi ko pong isinusuot kahit saan magpunta at saka langis de gera. Ito po ay meron na po, dumating na. Ito po yung pinakapuno niya, oh. Yan. Ito po. Kakaputol ko lang po kanina, kakabutas ko lang po mga kababayan. Uy, nalaglag na. Ito po. Ito na po sila. Pambata, pangmatanda, kahit sino po ay pwede pong magtangan. Ayun na po. Hindi pa po ito na dasalan, hindi pa po na basbasan. Kumbira ipinutol ko muna at tinalian. Yan. Ito po. Yung marami po ito mga kababayan. <clears throat> Ito <clears throat> yung naghahanap din po ng langis, langis de gera po na nakabote, subok po, tested po sa lahat. Yan. Meron po dito mga kababayan. Nakaset na po. Meron din po dito. Ayan po. Ayan. Pambata, pangmatanda. Dala niya po kababayan. Iisa lang po yung kasa niya po ito. Hindi na po nagbabago ng kasa niya, iisa lang po. Ito po yung tinatawag kong tagabuhay. Bakit tagabuhay po ito? Ito po yung ginagamit namin. Kunwari 50-50 na po yung tao. Kung gusto nyo pong may salba o mabubuhay po ulit yung tao na 50-50, pwede nyo pong painumin. Muling mabubuhay po, 100% po. Ako na lang po yung nagsasabi mga kababayan. Ganon din po dito sa langis na nakabote. Ganon din po dito. Kaya tinatawag ko po ito na tagabuhay po ng tao. Kahit itry nyo po, kahit itry nyo, Para maniwala po kayo. Yan. Ito po yung mga bisa niya po itong ginagawa ko. Only Igorot lang po. Only babaylan lang ang nagagawa po ng langis na tagabuhay ng tao. <clears throat> Marami po akong nakikita na gumagawa po ng langis. Yun naman po ay ginagawa nila sa bala, ganyan, sa itak. Ito po, all around po ito. Pagka ikaw ay masugatan, patakan mo po ng ganito. Muling hindi po magdudugo ang taga. Yan. All around po ito, lalo po sa tagabuhay po ng tao. Yung naghahanap po ng ganito. Magsusuloy, magsasanga. Kaso hindi po natuloy. Yan. Kung pagmamasdan nyo po sa liwanag, ito po ay gold. Nagkukulay gold po. Ayan po. Eh, gagamitin ko po sana sa personal ko. Eh, mas maigi lang po na makuha po ng iba para may tangan din silang mas bertod. Iisa lang po ito ang kasa niya, mga kababayan. Iisa lang po pinanggalingan niyan. Ito po. Yan. Salamat sa inyo. Salamat sa panonood po. <clears throat> Salamat, mga kababayan. Antabayanan nyo pala, mga kababayan, mga kaantingero, kaantingera, ang medalyon na i-upload ko po sa inyo. Ang medalyon po na kakaiba na galing po sa amin. Yan. Mutya po na kakaiba na galing po sa amin, na ilawan mo ay natakbo siya paggabi. Antabayanan nyo yung matanda po na sinubaybayan ko na isasali niya yung mutya sa bunganga para makita nyo po yung tunay na mga mutya. Salamat sa panonood and like and share sa aking YouTube channel, mga kababayan, mga kaantingero, kaantingera dyan, Luzon, Visayas, Mindanao. Good morning po sa inyo. <clears throat> Ingat po kayo lagi, mga nagmumutya, nagmimedalyon. Shout out po yung mga nagme-message at nanonood po sa inyo. Ingat po kayo lagi. God bless po.